Tingnan nyo po yung ating mga kababayan na nakamotor. Oh, halos lumubog na po yung motor niya talaga. Oh. Yun po yung overpass ng Muñoz, no? Diyan na po na-stranded yung ating mga kababayan. Ayan, nagmistulang dagat na talaga. Ayan, lakas ng ano, oh. So, pag dito ka na-shoot, panigurado. Oo. Nagmistulang dagat na po yung EDSA, mga kababayan. Ayun, oh. Tignan nyo. Wala nang makadaan. So, ito po ay pagitan. Ako, si Sir, natumba pa. Ayan, oh. Lakas po kasi nung agos. Kaya kasi nagtumbaan na yung mga barrier. Ayan, oh. Yung mga tumatawid, tignan nyo. Ang lalim. So, ito po ay pagitan ng Muñoz at EDSA, Balintawak, no? Ayan. Kita natin yung ating mga kababayan dito na tumatawid talagang yung mga nakamotor, kawawa talaga. Kasi ano, tignan nyo, halos lubog na yung upuan ng motor, oh. Oh, ayan, oh, sobrang lalim. Eh, mga kababayan, tignan nyo. Yung nakikita nyo na yan, yun po yung overpass ng Muñoz, no? Diyan na po na-stranded yung ating mga kababayan. Ayan, oh. Mahirapan na po kayo, northbound ng EDSA. Dito sa may pagitan po ng Muñoz. Ulitin natin, pagitan ng Muñoz Balintawak ito, mga kababayan, no? Tingnan nyo po yung ating mga kababayan na nakamotor. Oh, halos lumubog na po yung motor niya talaga. Oh, halos wala nang makita na. Oh, ayan, oh. Hirap si sir kasi sinugod niya sa agos. Malakas po kasi yung agos galing dun, oh. Yan, dun nanggagaling yung agos, eh. No, makita natin, oh, ayan, bumalik na lang si sir. Kasi yung papunta dito yung agos, mas madaling itulak yan pag papunta dito, no. Ayun, oh, grabe, mga kababayan. O, tingnan niyo mga iba naglalakad na lang, oh. Nagmistulang dagat na tong ano, no. Itong EDSA northbound. Yes, ma'am, dahan-dahan lang po kayo, ma'am. Mas maganda po, dito po kayo sa loob ng bus lane. Opo, dito po, ma'am, oh, may space, oh. Kaya lang, dahan-dahan kayo, ma'am, kasi bakal po yan, no. Ay, ano, bato. Yan, dahan-dahan po kayo. Kawawa ating mga kababayan, tingnan nyo, oh. Galing pa si ma'am sa kabila, tatawid siya dito. Kasi wala nang masakyan, eh. Talagang ano na lang, lakad na lang, ayan, oh. Lalim. Sobrang lalim na dito. Ayan, ingat-ingat po tayo, mga kababayan. Tuloy-tuloy po yung ulan. Hanggang doon po, ma'am, sa may Opo, sa may overpass din.
Tulay?
Ayan, paglampas ng stoplight, no? Ang nakikita nyong stoplight na yan, mga kababayan, ito yung pa-U-turn ng pa-U-turn ng papunta, pa-U-turn ng pa-south, no? Pa-southbound.
Umapaw po kasi doon, oh. Tingnan nyo, oh. Ayun, oh. Umapaw, no? Ayun, oh. Kaya yung tubig, umakyat dito sa EDSA. Ito po kaya parang ano to eh, parang sapa, no? Ayun, oh. Sa kabila, magkabilaan doon. Tapos papuntang ganon. So sa ilalim niyan, may daanan ng tubig. Kaya kita nyo, may makita nyo, parang may tulay doon, no? Siyempre umapaw. Kaya wala, sobrang tuloy-tuloy talaga yung ulan. Binaha talaga mga kababayan. Yan, kaya ingat-ingat po tayo. Grabe ang mga ano dito, oh. Yung traffic niyan, sigurado napakahaba na po niyan mga kababayan, sapagkat kanina pa pa tayo dito naka-standby, no? At nakakatapos lang ng live natin. Kanina pa natin nakita walang dumadaan dyan. So for sure, naka-stuck na yung mga sasakyan. Napakahaba na niyan mga kababayan. Hindi lang natin alam kung hanggang saan na umabot yung traffic na yan. Ayan, so stranded talaga dito, no? Sa may EDSA, northbound.
Basta ako pala dun sa ano.
Malalim, sir, no?
Diyan, bahay doon.
Opo.
Ayun, tsaka nandiyan sila.
Ah, so yung mga tao na to, mga taga rito po.
Oo, doon nakatira yan sa tabing ilog.
Kaya nagsilikasan po. Ayun mga kababayan, kawawa naman ating mga kababayan dito.
Ito, taga sila. O yan, yung mga
Taga dyan kayo, ma'am?
Opo.
Umapaw na po yung sapa, ma'am. Kaya po
Nandito kami sa tawid.
Grabe na.
Kami nalikas na ano yung nagamit.
Ananod po.
Opo.
Ano, grabe.
Namin lahat nandun.
Tuloy-tuloy po yung ano, no, pag-ulan, no, ba? Grabe na lalim, mga kababayan, kawawa ng mga kababayan. Kaya pala nandito sila sa may ano, kasi doon po sila nakatira sa may tabing sapa, no, tabing sapa. Kaya umapaw na po yung tubig. Napakalakas po kasi ng agos, delikado. Ayan, sana ano po, no, mabigyan po sila ng tulong. Ayan, no, dito, ating mga kababayan. So ito naman po yung southbound, no. Ayan, galing Balintawak papuntang Muñoz. Ayan, ganyan po kalalim yung tubig ngayon dito. At makikita nyo, ito yung sinasabi nating sapa kanina na napakalakas ng agos, no. Ayan, no. Umapaw po siya, umakyat yung tubig sa EDSA, no. Ayan, doon po galing, oh, yung tubig, no, sa kabila. Kaya ating mga kababayan, dito pala nag-stay mga nakatira doon. Kaya nagsilikas sila dito at tumaas, no, para ma-safe sila dito. Kasi natangay na yung mga gamit daw nila doon, no? At saka yung mga ano nila, bahay nila, lubog na talaga. Ayun, oh, nagmistulang dagat na talaga mga kababayan. Pakita natin yung ano doon, yung sinasabi natin ano. Sir, naanod.
Ah, dali. Malakas wagas eh. Yung mga bata, kawawa. Tingnan nyo gaano kalalim, mga kababayan. Tingnan nyo, naglalakad sila. Dito malakas yung agos, no? Kaya yung ating mga barrier na mabibigat, tingnan nyo naman, no? Nagsitumbaan na, oh. Sa lakas ng agos at lalim ng tubig, no? Ayan, oh. Ah, punong-puno ng barrier dito. Pero ano na, wala na. Ayan, nagbisto ng dagat na talaga. So, yung mga dadaan po dito ng EDSA northbound, mahirapan na po kayo. Maging sa southbound, wala na rin po tayong nakikitang dumadaan, no? Ayan, maging yung mga bus at talagang ano na, wala na rin tayo makita dumadaan dito sa may EDSA. Ito naman yung sinasabi natin kanina na sapa na umapaw. Ayan, may mga nakatira. Grabe, oh, wasak-wasak yung mga bahay talaga, oh. Ayan, oh. Sobrang lakas umapaw. Tingnan nyo naman kasi yung impact ng tubig, mga kababayan, no? EDSA, dito sa may EDSA. Ito kaya yung lalim nito, sapa. Tagos doon. Ay, lakas ng ano, oh. So, pag dito ka na-shoot, panigurado. Nako, kaya ingat-ingat po tayo, mga kababayan. Sobrang lakas, napaka, ano, lakas ng ano. Kaya ingat-ingat na lang tayo. Ayan. Ayan, oh, binaha. So, gawa po ng tuloy-tuloy yung ulan, no? At ng bagyo. Grabe. Grabe, mga kababayan, oh. Lalim na talaga, no? Ang lalim, oh. Pistulan dagat na. Ito yung mga sinasabi natin na stranded ating mga kababayan dyan. Ayan. So, makita nyo, sobrang ano, parang dagat na talaga, oh. EDSA, northbound. Parang dagat na.